Kung anong gagawin. Kawawang kawawa na ang taong bayan. Dito lang sa district, sa Davao del Norte, sakal na sakal na ang mga tao. Sa first district lang sa Davao del Norte, infrastructure projects. Dahil nga ako, hindi ako sumasama sa kanila. Hindi ako sumusunod sa gusto nila. Anong ginawa nila? Tinanggalan ako ng mga proyekto. Sinong sinasaktan nila? Ako? Hindi. Kayong mga taga Davao del Norte, First District. Yung mga flood control na pinrogram ng D P W H. Anong ginawa nila? Tinanggal. Kaya nung bumaha, sobrang dami ng tubig ang pumunta sa First District sa Davao del Norte. Yung mga proyekto na naumpisahan, flood control, dahil nga hindi nila pinatuloy, inumpisahan ito nung ang presidente pa ay si former President Rodrigo Roa Duterte. Nung pumasok siya twenty twenty-two, hininto. Kaya nung dumami yung tubig, pati yung proyekto nga ginastahan ng gobyerno, na wipe out. Sayang ang pera ng gobyerno. Ganyang klase ang gobyerno na to. Mahirap. Hindi ko alam kung paano tanggapin ng ating armed forces na yung namumuno, <clears throat> nagbibigay ng order, ay isang tao na wala man tinapos. Oh, maalala ko tuloy, merong isang conversation between father and son. Sabi nung tatay, "Anak, mag-aral ka. Paano ka maging abogado? Paano ka maging doktor kung ayaw mo mag-aral?" Ingon ang bata, "Pa, ayaw ko maging abogado. Ayaw ko rin maging doktor." Sabi ng tatay, "Eh ano gusto mong mangyari sa buhay mo?" Siya, "Gusto ko magpresidente sa Pilipinas."
Bakit? Kasi yung presidente sa Pilipinas hindi nakatapos ng college. Naging presidente. So bakit pa ako magpakandahirap, maging abogado, maging doktor, kung yung hindi nakatapos ng pag-aaral, nagiging presidente ng Pilipinas? E magpresidente na lang ako ng Pilipinas. Yan ang masakit, mga, mga kasama. Yan ang masakit. Example yan sa mga bata. Yung pala, hindi mo kailangan mag-aral kasi nagiging presidente ng Pilipinas. Dapat pag presidente ka ng Pilipinas, kagaya ka ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ano natapos? Abogado. Abogado yan. Ang Vice President natin, isang abogado rin. Magandang ehemplo sa mga bata. They are good example para sa ating mga anak. Hindi yung nakaupo ngayon. Yung nakaupo ngayon, pag, mag, pag magsalita, gumigiwang-giwang ang baba. Gumigiwang-giwang. Oh. Ano, ano? Bangag, bangag. Tapos, hindi na nga marunong, kumuha pa ng special assistant niya to the president, isa pang bangag. Oh, kayong mga taga-distrikto, saan yan taga-distrikto? Davao del Norte. Nadre, oh. Napansin nyo ba yung Anton Lagdameo? Ang mannerism niyan, pag ganyan. Sige, ganon. Bakit? Tumutulo yung sipon. Palaging tulo ng sipon. Walang hinto. Kasi nga, sige magsingot. Sigsimot. Mauna na daot na lang iyang dire, ilong. Ang sipon, di na muundang og tulo. Nga, sige na po siya, kambyada pataas. Bitaw mga igsoon ko, usbon ko ha, daghan gyud kaayong salamat sa inyong pakikiusa niining gabiuna.